Pag-uusapan natin ngayon yung mga magnanakaw ng pangarap or mga dreamstealers. Sila yung mga taong madalas nasa paligid mo, madalas nasa organization, nasa group, nasa friends. Alam mo yon, yung mga simpleng salita ay nakakawalang gana para ipagpatuloy yung mga pangarap mo. Minsan, sa bahay, sa mismong bahay yan. May mga taong may mga pangarap like basketball or uh, volleyball, kung ano-ano mang mga sports. Tapos bigla kang i-discourage ng mga kapamilya mo. Yung bibigla, bigla silang ano, bibiglayin ka ng mga salitang hindi mo ini-expect na sa kanila pa manggagaling. Tapos bigla kang mawawalan ng gana. Lalo na kung fragile ka, bata ka pa lang, talagang tuwang-tuwa ka sa pangarap mo, tapos bigla ka nilang i-discourage. Halimbawa, nagba-basketball ka. Ah, basketball ka ng basketball, wala namang pupuntahan yung ginagawa mo. Tignan mo si ano, napilay, kaka-basketball. Mga ganon. Ah, meron namang mga ano, marami naman, marami namang mga parents na supportive sa kanilang mga anak na go lang nak, susuportahan kita. Eh, minsan nga, yung iba nanonood pa talaga sa laro eh. May ganoon. Pero talagang di maiiwasan yung time na ibabash ka nila mismo na kapamilya mo. Simpleng pagpansin sa'yo tapos negative pa. Nakakawala ng gana yung mga ganong klaseng bagay. Tapos uh, sa school, yung minsan, teacher, pagtatawanan ka. Sila yung ano mo kasi, pinaniniwalaan mo eh. Sila yung alpha mo, kaya sila yung nagdidikta ng ano eh. Maliban na lang kung malakas yung mindset mo, hindi ka nila basta-basta ma, ano, magigiba. Kwento ko yung nangyari sa akin, bakit awkward sa akin yung pagsayaw. Maybe sinave ako ng taong yon, maybe sinira niya yung future ko. Kasi nakita ko sa anak ko eh, na matigas nung una na sumasayaw. Ngayon, lumambot na, gumaling na. Ako kasi noon, sasayaw kami ng Always. Tapos nakita nung instructor na ganun yung pagsayaw ko. Imbis na turuan niya ako, sinabihan niya ako ng in your face ha. Ka na sumayaw. Dalawa kami pinagsabihan niyang ganun. Kayong sumayaw, huwag ka na sumayaw. Tapos pagtatawanan ka pa nila pag sumasayaw ka. Discourage ako. At tingin ko sa sarili ko na pag sumasayaw ako is nakakatawa ako. Clown ako. Wala. Magmula nun, hindi na ako sumayaw. Nakasayaw pa ako nung una eh. Okay lang yung una eh. Tapos yung pangalawa, yun talaga, binanatan ako nung ano, elementary days pa yun. And then, uh, naalala ko mga sayaw-sayaw namin nun. Macarena, tsaka Always, yung Always I wanna be, yun, yung ganun. <laughs> Manta pa yun, ah. Nung high school naman, choir kami. So yung boses ko hindi siya Hindi siya para dun sa bass that time. Tapos, sabi ba naman nung teacher, rest in peace sa kanya, no? Sabi ba naman ng teacher sa akin, para kang nananakot ng multo, sabi. Una, unang ano yun, no? Medyo nahiya na ako, no? Nagkaroon na ng hiya factor. And then, sunod na sinabi niya, alam mo, dapat hindi ka na nagko-choir. Hindi ka na dapat kumakanta. Alam mo, ano, ako, tat- ang tatay ko, binild niya ako sa mga singing contest. Nung elementary yan, ha, singing contest. Lumalaban ako, tapos nag-vocals pa ako ng banda lately, no? Pero after nung na-discourage ako ng teacher yon. Ah, sabi niya, wag na akong kumanta, para akong, para akong tinatakot daw yung mga multo. So, yung binild ng tatay ko, na napakatagal, ibibuild niya ako. Magaling ka naman, sabi. Yung ang dami niyang sinasabi, nakikita ng tatay ko kung ano yung dapat na i-build sa akin, no? Hindi siya nagsasabi ng mga negative. Kung magsasabi man siya, ituturo niya kung paano ko ma-improve. Like, kunin mo sa diaphragm, yung mga ganong bagay, no? Wag dito sa ano, dito. Tinuturo ako ng tatay ko, tapos biglang winasak lang ng teacher na yun. Siyempre, fault ko rin, nasa akin pa rin kung ano yung ano ko eh, belief ko eh. Pero siyempre kasi yung teacher na yun, isa sa mga tinitignan ko na magaling pagdating sa pagkanta. Siyempre, expert na yung nagsabi sa akin na, na magaling siya, no? Magaling siya sa ganyang pagtuturo. Na ano ako, na-discourage ako. Yun nga, ang galing na niya. Tapos sinabi niya sa akin, hindi ako nararapat. Bata pa ako noon eh. Hindi naman, hindi pa na, hindi pa solid yung ano, hindi pa buo yung ano, yung mindset. Hindi na, hindi na totally bata na tipong mga toddler, toddler. Hindi, high school na yun eh. Around second year or first year. Naniwala ako sa kanya at mahina din kasi yung mindset ko noon, madali akong magiba. Ilang years hindi ako kumanta. Maliban na lang nung naging ano ako, nung nagbanda ako. Nagbanda ulit ako nung may nakapagsabi sa akin na ayos naman pala ang boses mo eh, sabi sa akin. Ayos naman daw yung boses ko. Uh, mga barkada pa yon. So ayun, tinuloy ko yung pagbabanda-banda. Tapos nag-vocals ako. Actually, yung pagbo-vocals ko is mga ano lang, mga parang creed-creed, mababa lang eh. Tapos growl-growl, sigaw-sigaw. So yun yung mga naging dream stealer sa akin, no? Gustong-gusto mo, excited na excited ka sumayaw eh. Kasi usong-uso nun eh, nakiki- napapanood mo sa T V, excited ka na parang magagaya ko rin to. Imbis na turuan ka ng tama, minindset ako na hindi ako karapat-dapat sa mga ganun. Then, along the way, tumibay na rin ako kahit anong sabihin nila. Pangit din naman yon yung uh, hindi ka na tumatanggap ng ano, no, uh, criticism. Parang pa, masyado nang mataas yung tingin mo sa sarili mo. Ako to, mas kilala ko yung sarili ko. Pwede yung ganun, pero pakinggan mo pa rin yung mga improvement. Kasi minsan eh, may pride tayo na, eh, sino ba to nagsasalita? Ako, ano ako dito, banda ako, matagal na ako nanggigitara. Itong nagtut- nagsasalita na to, hindi naman marunong manggitara. Eh. May pride kasi minsan na ganoon eh.
No? May pride tayo na ganon. Pagka kasi, halimbawa, ginanon ka, yung sinabihan ka na, uy, hindi ka nararapat na sumayaw, pero itinuloy mo pa rin. Parang nagkakaroon na ng hiya. Hiya, nag-, nagkakaroon ng effect yung hiya. Hindi mo na tinotodo yung galaw mo kasi pag tinodo ko, baka ano eh, baka sabihin nila, eh, trying hard. No? The more na nahihiya ka na ginagawa yung mga talent mo, halimbawa, kumakanta ka, no, tapos hiyang-hiya ka, the more na nahihiya ka, mas lalo kang nagiging nakakahiya. Tandaan ninyo yun. Like sa pagsayaw, sumasayaw ka na ganun yung ano mo, ganun yung mga moves mo kasi nahihiya ka. Anong nangyayari? Ang pangit ng moves mo. Na nahalata ka tuloy na ano. Yung kasing mindset mo noon pagka nahihiya ka is pinapakita mo sa mga tao na ayaw mo yung ginagawa mo or nahihiya ka talaga. Uy, nakakahiya itong ginagawa ko kaya ganito lang yung moves ko. Ayan, ganyan lang. Hindi ako, hindi ko itotodo to kasi pag itinodo ko, baka mas nakakahiya ako. Baliktad, ibigay mo na. Mas maganda na. Ito, sasabihin ko sa inyo to. Mas maganda nang maging trying hard kaysa not trying at all. Alam nyo ba yon? Minsan kasi ginagamit yung trying hard ka, no? Sa masamang bagay. Walang masama sa pagta-try hard. Yun nga yung mabuti. Try harder. Hindi maganda yung not trying at all. Wala kang ginagawa, hindi ka nagta-try, hindi mo binibigay yung best mo. Sabi nila, ibigay mo yung best mo, at least binigay mo yung best mo, sinasabi nila. Pero pag nagta-try hard ka, no, trying hard ka, no? Diba? And I think hanggang dito na lang ako kasi malapit na naman tayo sa bahay at uh, edit-edit ulit. Maraming maraming salamat sa mga patuloy na nakikinig. Pagka may gusto kayong topic na pag-usapan, pag-usapan natin, comment lang kayo kung nakakarating kayo hanggang dulo ng usapan natin. No? Thank you and God bless mga tol.